Kuha ang tubig.
Ma! Mama!
Ma.
Ma! Ma!
Eh,
Ma! Ma! Ma!
Ay, bawal mapagod. Tinawakan mo.
Ma! Mama!
Ma.
Ma! Ma! Ma!
Eh.
Ma! Ma!
Oo, ano yung tubig?
Ma!
Ay, ano ba yun? Nasa
Hindi na ano, naka, baka nakatulog lang. Ma! Ma!
Ay, hindi ko mabuksan.
Ma! Mama!
Ay, Coke pala. Ay, soft drinks pala ito.
Ma! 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 Big, natagal mo nga kami. Ma! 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 Be, tutok mo yung electric ko. Ma!
Ano ba yung ginawa niyo kanina?
Ano? Nakaupo lang siya.
Kanina pa kasi yung doon sa ano eh.
Ma!
Nanigas na yung paa niya kanina. Ano yung may unan?
Be, una niya yun.
Yan.
Ay, nakatulog yata siya. Naghihilik eh. Yata siya. Naghihilik eh. Ma!
Parang ganyan yung dati niya ay. Naalala mo yun?
Ma! Ma! Naghihilik eh. <laughs> Nakatulog na siya.
Bubo ko. Ano mo yung ginawa niyo kanina eh?
Eh na, ano, nakaupo lang.
Ganyan din.
Naghihilik siya eh. Ma!
Ah.
Ma! Ma! Ano, gumagalaw na naman yung kanya.
Kanina nanigas po yung paa niya.
Ma! Uy! Ma!
Parang ganyan yung dati niya ay. Nung pinabot natin siya dito.
Ma! Ay, gumagalaw yung kamay niya eh. Ma!
Ano, baka naninigas.
Ma, hindi. Gumagalaw yung kamay niya. Oh. Oh. Ma! Ma! Mama! Ma! Uy! Ma! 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 Mama! Bay, kuha ka ng malamig na tubig. Yelo, ganun. Para maano, may masmasan siya. Hindi! Yelo talaga, eh, no, kumakapit siya. Hindi! Yelo talaga, eh, no, kumakapit siya. Ma! Ma! Tara dito, dali! Ma! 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 Uy! Hindi, yelo!
Nasa mga
Sumasigay! Ano ba?
Si Mama! Mama, sini! Ano ko mahirap?
<laughs> Sasabihin ko hindi kita na-inform.
Si Mama!
Sasabihin ko, bigyan mo ako pera.